Hello mga kalalabs! May panibagong tips na naman po akong i-share sa inyo. Pero bago natin tutunghayan yan, kung kayo po ay mga baguhan dito sa aking page na ito, please don't forget to follow me. At pakikalat na rin po ang ating video, mga kalalabs, kapag ito ay nagustuhan nyo po dahil mas marami pa po tayong matulungan ng mga aspiring content creator na nangangailangan din po ng topic na ito. May tatlong technique po akong isi-share sa inyo, mga kalalabs, para mas mapanood talaga ng ating mga viewers ang ating content na ginagawa dito sa Meta World. So mga kalalabs, kahit ang mga malalaking content creator or mga sikat na content creator, ginagawa pa rin nila ang tatlong technique na ito para mapanood at makagain po talaga sila ng maraming views. Katulad na lang nila ni Ivana, Alex Gonzaga, ito ay ginagawa nila ang tatlong teknik. Kung kaya nilang gawin, kaya din po natin gawin, mga kalalabs, dahil iisa lang naman ang platform na ating ginagalawan. Yung una natin gagawin, mga kalalabs, syempre gagawa at mag-isip po tayo ng magandang content para patok sa ating mga viewers, ma-entertain po natin sila, may aral silang nakukuha sa ating mga video na nagawa or naaliw sila sa ating mga video na nagawa. Kaya mapanood talaga nila kahit dumaan sa kanilang news feeds, maklik talaga nila at masilip kung anong nilalaman ng ating video. Yan po ang una nating pag-isipan, ang paggawa ng magandang content. Ang pangalawa naman po natin, mga kalalabs, gumawa po tayo ng thumbnail sa ating mga video, lalong-lalo na sa long form video. Yung dating makagawa tayo ng thumbnail sa ating Creator Studio, although inalis yun ni Meta, so naggawa siya ng A/B testing dito sa kanyang platform. Yan po ang gagamitin natin para makalagay po tayo ng thumbnail sa ating mga long form video. Yung dating nag-upload po tayo dito sa ating cellphone, sa What's on Your Mind, ngayon mga kalalabs, kung nakikita nyo yung sa taas na may plus sign sa ating news feeds, dyan po tayo dadaan dahil meron po dyang stories, ano pa ba yun? Live, reels, tsaka long form video. Dyan po tayo mag-a-upload ng ating mga content dahil yan po ang panibagong ginawa ni Meta dito sa kanyang platform. Yan po ang update, kaya palipat-lipat tong ating mga pag-upload dito sa kanyang platform dahil ini-increase pa po nila ang kanilang platform. So, yan ang ating gagawin, mga kalalabs. Pero bago po tayo maggawa ng mag-upload ng ating video, naka-ready na po ang ating ginawa na thumbnails. Maraming mga apps na gagamitin natin para gumawa tayo ng magandang thumbnails na nanaayon din po sa ating mga content. Dahil nakikita natin yun sa mga sikat na content creator, di ba, yung kanilang mga content ay may mga thumbnails talaga na makita pa lang natin ang thumbnails, mapaklik talaga tayo sa kanilang mga video. So gagawin din po natin yan, mga kalalabs, para mas maganda ang front view or front cover ng ating mga videos. So ang pangatlo naman po natin, mga kalalabs, syempre itong technique na ito, kailangan na kailangan natin na mapaklik ang ating mga viewers. Siyempre, galingan po natin ang paggawa ng title. Nasa title talaga ang kailangan natin, mga kalalabs, para mapaklik ang ating mga viewers. Dahil sa title pa lang na ginawa natin, dapat yung may interest na kaagad ang mga viewers na makakita ng ating mga content na ginawa. So, yun lang pong topic natin for today, mga kalalabs. I hope nakatulong. Thank you for watching.